Lakaw na, lakaw. Dali na. Lakaw na ba? Lakaw. <laughs> Nana. Pag musakay ko, mabugat na na. Sige, ana. Drive. Sakay na. Sakay na mo. Sakay na mo. Break. Hi, Kendall. Kami ay nagda-drive ni Kendall.
Dede, ako na.
Oh. Unsay masulti nimo?
Ha?
Unsay masulti nimo, Kendall? Unsay masulti ni ka Mama di? Happy ka? Sama kami ngayon ni Kendall. Dito kami sa may CC Victoria Plaza, guys. Yan. Kasama ko si sino? Si Kendall. Oh, bababa na ko ha. Kabalo na ka. Oh. Gina, pislita na. Pislita na. <laughs> Ala! O yan na ba nabang? Gina. Agay, agay, agay. <laughs> Agay. Ala, makabangga ka.
Asa man tagat ang
Diyan sa.